Hoy, hoy, hoy mga guys! Panibagong araw, panibagong buhay. Uhahay! For today's video mga guys, ay maghakot tayo ng bigas. Dito nga mga guys, ay ililiko ko na yung motor ko sa may bandang unahan. Maliit lang kasi yung iskinita namin dito. Mabuti na nga lang ay malinis yung iskinita namin. Siguro alam nila na magbablog ako. Nailiko ko na rin mga guys. Uhahay! At dito nga mga guys, ay paalis na sana ako. Kaso lang ay nakalimutan ko yung aking face shield. At ito ay pinaabot ko na lang kay Commander. Aalis muna ako mga guys. Dalawang motor ang kasya dito sa eskinita namin mga guys. Yun nga lang ay kailangan mong buhatin yung isa. Dito na nga pala ako dumaan sa may bundukan mga guys. Medyo malapit kasi ito sa may highway. Marami nga palang bata dito mga guys nanonood ng vlog natin. Hindi ko na sinama sa video. Baka ma-violate ako. At yun na nga mga guys, dumiretso na ako. Hanggang sa makarating na ako dito sa may overpass ng SMBF. Sabi ko kasi kay mama, dito niya ako antayin. Hindi ko na nga pinag-helmet si mama dito kasi alam kong malapit lang naman. Kahit ganun mga guys ay bawal pa rin. Oh hahay! Nakarating na nga kami dito mga guys sa tindahan kung saan kami bibili ng bigas. Bali 6 na sako pala yung bibili namin mga guys. Yung bigas pala na bibili ni mama dito mga guys, pinapautang niya. Ang bayaran pala dito mga guys ay 2 gives. Pwede ring 1 gives. Pag nakalimutan na, no gives. Oh hahay! Nilabas ko na mga guys ang pangmalakasan kong tali. After 30 minutes mga guys ay tapos ng bayaran ni mama yung bigas. Iniisa-isa ko na nga to pagkarga. Tatlong sako pala yung nilagay ko dito sa likod mga guys at tinali ko na. Ang ginamit kong tali dito mga guys ay packaging tape para kapit na kapit. Uhahay! Tapos ko na ang maitali mga guys, kaya tara na. Saglit lang mga guys, may isa pa pala. Mahirap pagbalagbag mga guys, kaya pinatayo ko na. Uhahay! At yun na nga mga guys, nauna na ako kay mama. Babalikan ko na lang siya, pati yung dalawang sakong bigas. Hinto muna tayo saglit mga guys. Uhahay! Dito na ako dumaan mga guys. Baka kasi mahirapan ako doon sa bundukan. Pinesto ko na mga guys, para maumpisa na ang buhatan. Mga guys, ang bigat pala nito ay center stand. At yung Winston Lee ko na buhok ay akin munang tinalian. Panoorin nyo mga guys kung paano magkargador. Dala-dalawa lang muna mga guys para hindi tayo mahirapan. Nahihatid ko na mga guys yung dalawa. Kaya itong dalawa naman. Almost 6 years nga pala ako sa Divisoria mga guys. Kaya kabisado ko to mga gantong buhatan. Ito nga pala yung iskinita mga guys na aking papasukan. Natapos na natin mga guys yung 4 na sako. Yung dalawang sako. At si mama na lang ang ating babalikan. Binalikan ko na mga guys, si mama at yung dalawang sako. Karga na agad para makauwi na, baka abutin pa ng ulan. Kung kailan dalawa na lang mga guys, ay nahirapan pa ako magkarga. Inaayos ko muna tong dalawa para pati si mama magkasya. At dito mga guys, Tawang-tawa si Mama. Hindi daw kasi makababa yung motor. Pinipilit ko na pero ayaw pa rin. Oh, hahay! Kaya tinawag ko na yung boy ng tindahan para maitulak kami. At yun, sa wakas, salamat sa'yo, guys. Isa kang tunay na kaibigan. Magpatuloy na tayo, mga guys. Pero nahirapan ako doon, mga guys, ah. Pati yung boy natatawa. Uhahay! Isang kamay lang ang gamit ko dito, mga guys. Kaya pinagsabihan ako ni Mama. Siya na daw ang hahawak ng manobela. Oh, hahay! Dahil walang helmet si Mama, pinababa ko na. Ito na yung panganay, mga guys. Buhatin ko na, baka mabuhat pa ng iba. Basic lang, mga guys, ang pagkarga. Iba lang talaga pag sanay ka. Oh, hahay! Pagdating dito ay pinatong ko na. Lumapit pala yung aking pamangkin at siya magbi-bless sa akin. Pangalan niya pala ay Wingwing. At dito, mga guys, buhat ko na isang sako na aking uutangin. Ito pala, mga guys, ay forgive, forgotten. Pagkatapos ng buhatan, mga guys, ay uhaw na uhaw ako. Hindi na ako nagpaalam kay Commander, kinuha ko na isang baso. Uhahay! Kung nagustuhan mo aking video, follow mo ako. Hanggang sa muli, mga guys. Salamat sa panonood. Paalam! Uhahay!
Uhahay!